So, napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay mag-update lang po tayo no, sa ating ampalaya at talong na binagyo mga ka-farmers. So ito may mga pailang-ilang bunga na no ang ating talong sa ilalim ng ating ampalaya. So hindi siya masyadong maganda mga ka-farmers kasi malilom po dahil may ampalaya na pong gumagapang sa itaas. Pero yung talong naman natin na sa ilalim, papasilip ko po sa inyo, may bunga na naman. Tapos yan oh, sa isang sanga papunta din, nakita natin ang tatlong bungang magkasunod oh. No. Yan mga ka-farmers. So hindi siya masyadong malago katulad sa isang area natin na walang tanim. So medyo ano ang mga puno mo kasi nadapa to mga ka-farmers. Tingnan nyo ang forma, tingnan nyo. Doon lang ang puno galing oh, ganyan nabagsak na ganyan. Tapos ang iba papunta din eh, may papunta doon. Kaya kung tingnan natin parang malaki ang puno pero nadapa siya mga ka-farmers. Tapos ang talbos niya ay parang bumangon. So may nakuha na akong ganito mga ka-farmers oh. Yan. So gaspang dahil sa hangin mga ka-farmers. So ito no, ang ating max, may mga bunga na. So stress sila, dilaw na ang dahon sa gilid kasi alam natin nabagyo tayo. Ayan mga ka-farmers, oh, daming mga bulaklak. So pwede pala mga ka-farmers pero hindi lang uubra ng maayos dahil po sinabi ko na na malilom. Pero yung ampalaya, okay naman mga ka-farmers, kita natin oh. Yan ang ating talong, mga ang usbong sa talong. Tapos yung mga bunga, okay din. Marami ding bunga mga ka-farmers oh, kita nyo. So yun po no ang mai-share ko sa inyo at may update. Tapos marami pang nakasabit na mga bunga. Ayan, kaya bumaluktot. <laughs> So ito ang ating update sa ampalaya. Yan, bulig-buligan sa bunga. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, yun na po ang may update at may share ko po sa inyo. So kung magtatanong po kayo sa akin kung ano ang ginagamit natin din pang anti-stress after na bagyo sila, Nutriplant AG, Anaa, at saka Green Acres lang. Tapos tuloy ang pagdilig ng fertilizer at saka pag-spray ng fungicide at insecticide para maprotektahan ang ating tanim na ampalaya at saka yung talong mga ka-farmers na nakatanim sa ilalim. Kasi ang talong natin maganda na at may pailang-ilang bunga na nating makikita. So yun lang po siguro ang may share at maibahagi ko sa inyo sa hapong ito. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po mga ka-farmers. Kung may mga tanong man kayo, inbox na lang po. Thank you.